Yan, good morning, good morning sa mga lahat ng ating mga ka-viewers dyan. Yung maganda guys, kapag ikaw ay mapagbigay sa iyong kapwa, hindi ka maramot. Ayan, ikaw ay pinagpapala ng sobra-sobra ng nag-iisang Panginoon. Ayan, eh, di ba? Ayan, ang mapagpala guys, oh. Napakarami ng isda. Tapos may manok pa tayo guys. Bibili lang tayo ng gulay. Ayan, manok, oh. Ang daming manok guys, oh. Sarap ng manok, oh. Ayan, dami ng chicken, chicken, packs. Ayan, kals yan guys, mga kals. Mga manok na tapos ng nangitlog guys. Ayan, sarap ng tinula niyan guys. Napakasarap ng tinula. Ang sarap-sarap ng tinula. Ang sarap ng tinula. Tinula, tinula. Ito guys, dito tayo mambabaratilyo na naman tayo.
Pare
Kam kilo pare.
Mapi 12 10 real kilo.
<laughs>
Kam real? Halas 9 real.
Ay. Maib ka. Hada, hada. Bagulan. Bagulan guys, bagulan.
Pare, chop chop. Bye-bye, vamos. Kilo 9 real.
Napakasagana. Asa na yung aking kasama? Sarap. Lalapad na isda. Sarap ng sabawan. Tinula ba? Tinula sa Bisaya, tinula. Tinula ang isda. Ang tinula sa Tagalog, manok. Ang tinula sa Bisaya, isda. <clears throat> Dito tayo sa malalaki. Pare, kam kilo pare. Oh, pare, kam kilo.
1 kilo 3 real, 2 kilo 5 real.
Jib, 2 kilo.
3 kilo.
Ayo. 2 kilo, do.
Malum, malum.
<laughs> Malum 2 kilo. Malum. 2 kilo.
هذا كوش 10 ريال.
Ang sibuyas dito, napakamura ng sibuyas dito. 5 real, 2 kilo.
هذا سمسم.
Lalaki pa. 2 kilo ha, 2 kilo. Du. Wai, ichi pacha.
هذا سمسم. هذا سمسم. هذا بطاني ما في.
Hey!
Pare.
Pare, kam kilo.
KG নেবে 60 টাকা, 5 টাকা মিল করে দেন।
Pre, kam kilo.
12 Real kilo, 12 Real kilo, kilo 12 Real.
Kam sa real mas.
500 গ্রাম 450 গ্রাম।
Bararia, bararia.
ওই তামাক cigarette.
Cigarette.
কোনসা वाला বন্ধু?
Palmol. Red.
Palmal red. अब भाई वो पान का साथ में खाएगा।
Oh, sarap mamili dito guys. Napakasarap. Kamatis. Wala na yung kasama ko. Wala na yung aking kasama. Ito, ang dami ditong biyaya ng nag-iisang Panginoon guys. Oh. Ito na, napamili ko guys. Oh. Wala pang 100 yan. Wala pang 100 yan. Kita mo naman, di na kailangang i-memorize pa yan. Kita mo naman. Ayan, kita mo naman yan guys. Ayan, kita mo naman yan. Dami-daming tao niyan. Halos nagsisiksikan guys. Oh. Kasi murang bilihin guys. Napakamura. Kaya ang sarap ditong mamalingki guys. Ayan. Pag tuwing Friday dito guys, ayan, daming tao. May Pilipino, Indiano, Pakistani, lahat na. Lahat na ng anak ng tae. Ay, ang tao pala. Nandito na yung mga anak ng tae. Tao. Oh, ubos din na yung aking biyaya, oh. Biyaya ng nag-iisang Panginoon, oh. Napakalalaking isda na naman guys. Talaga naman, nabibingwit lang yan. <clears throat> Sarap ng ano guys. May pato pa, may ano, gansa, ano, pabo, pato, manok, kalapati, native na manok. Ah, sarap talaga dito. Pwede lang isama ang pamilya dito. Sana mag-open yung Saudi na sama yung pamilya dito. Free visa ang mga pamilya, ang mga asawa at saka anak. Oh, sana lang magbigay ng biyaya ang ano dito, ang government dito, para maisama ko yung mga anak ko dito. Oh. Sarap dito. Offer, offer, offer. Offer guys, offer. Sarap ng mamili dito guys. Napakarami ng isda. Ang haba niyang isda na yan. Shout out dyan sa mga madlang people guys. May mag-ano ng kilawin ba? Kilawin. Pangkilaw, kilaw, kilaw. Walang pipino. Pipino sana. Ang dami ng isda eh. Hanap ako ng pangkilaw ba? Eh, pangkilaw ba? Pabo. Sarap nito, pabo. Pabo at saka pato. Manok, tandang. Napakasarap ditong mamili guys. Ang dami ng tao guys. Ang dami ng mga nilalang. Mga nilalang. Asa na yung aking kasama? Nawawala na sa henerasyon.
Yan, bibilhin ko pa. Prutas maya maya. Hintayin ko lang yung kasama ko guys. Ah, pawis na. Init na dito guys. Grabe ng init ngayon. Ang aga-aga pa. Talagang tagaktak na yung pawis mo dito. Nawala na yung kasama ko guys. Pilipino, where are you? Pilipino, come here. Pilipino, mga gwapo kami. Pilipino. Shout out sa lahat ng mga Pilipino dyan. Ayan, mapagpalang araw ngayon guys sa lahat ng ating ka-OFW dito sa Middle East. Napakasarap ng bigay ng biyaya sa atin ng nag-iisang Panginoon. Ayan oh. Anak ng oh, mga walang kasirola dyan, oh, may pressure cooker pa. Ha. Shout out sa mga walang gamit dyan na pangluto, ay meron na kayong mga lulutuan. Nasaan na ba yung aking kasamahan? Mukhang kinatay na yata dun sa katayan ng manok ah. Shout out sa lahat ng mga ka-viewers natin dyan. Bye bye sa inyo guys. At tayo'y lalarga na papunta ng ating accommodation room ng ano guys. Ayan. Shout out muna sa lahat ng ating mga ka-viewers guys. Ayan. Napakarami ng ano. Sarap mamili dito guys. Napakamura. Talagang tataba ka dito pag matakaw kang kumain. Halos ipamigay na guys yung ano. Halos ipamigay na yung mga pagkain dito guys. Manok napakamura. Isda napakamura. Biruin mo yung binili kong isda oh. Wala pang 100 niya. May dalawang manok pang pinakatay ko yan oh. Lalaki guys ng dilis pa lang yan. Dilis pa lang yan guys. Oh, dilis pa lang yan ha. Bakuko tsaka talakitok. Napakasarap. Sarap ng sinabawan ng ulo niyan. Talaga naman.